Anong lasa ng eruption?
Ang kate.
<laughs> Ano?
Ang hang kuya.
So ayun na nga, andito na tayo ngayon sa Cagsawa Ruins. Dito yan, para kita natin yung Mayon. So first time ko dito nadala yung magulang ko, siyempre, buong pamilya ko. Dito na kami magkakain kasi um, nagkausap kami ni Sheng na dito na ako magla-lunch. Pero na-late na ako, mga one, one P M na siguro. Oh, ito na nga eh. Ayun oh. <laughs> two o'clock na. So ngayon pa lang kami kakain ng lunch. And naantok na ako, pero kaya pa rin.
Kita ko naman. Sige, babantayan ko to rito. Baka mawala. Ang kakain.
Chef Palaboy, ang unang nagpatalon ng auto.
Sombrero ka kasi baka bigla kumambon mamaya.
Nakikita nyo naman, parang kailan lang galing ako dito. <laughs> Ng detour lang. Kaya kami nagpicture.
Bumalik ka na naman.
Parang halos kagagaling ko lang dito. Tapos bumalik din ulit ako ngayon. Ay, ang sa tol. Ah, si ano?
Welcome ulit, idol.
Parang kailan lang ah. Babalik lang ulit ah. Pa, tara! Meron tayong kaibigan dito na sobrang bait.
Eh, yung ano lang, yung mild lang.
Sa plata talaga na ito. Oh. Yan, si Sheng.
Hi!
<laughs> Yan. Si Sheng ang nag-asikaso nung kakainin namin dito ngayon sa Cagsawa Ruins. Tapos, nagluto rin siya ng tilapia, ginataan tilapia, para patikim sa akin.
Eto yun ah.
Sabi mo, anong lulutuin mo, ano?
Wala eh, hindi na. Et, tapos ito yung dala ko oh, yung Graham.
Hmm, patikim nga yung Graham. Pwede mo una na.
Ito na po kayo.
Sige lang po.
Kumain ka na. Go.
Ay, tikman ko lang.
Ayun na pa kami nakaupo. The perfect bite. Ah, talaga naman.
Sana all. <laughs>
Akin lang daw yung Graham, guys. Sorry.
Ano yun? Wala sa usapan yun ah.
Sa akin binigay eh. Bakit? Ikaw ba yung kaibigan?
Hindi, kapatid mo ko eh.
Oh, hindi pala eh.
<laughs> Oo.
Kaya ng mga to.
Ano?
Ito.
Para magiwa.
Ano, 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 dito lang.
Sige na, kumain na kayo.
Ala, ang sarap. Ang sarap. Parang gusto ko nang tumira. Sheng, pwede ba ako tumira dito?
Sure, hanap ka ng bahay dito.
Hindi, doon na sa inyo. Ampanin mo na ako.
Pwede lang naman hukayin to eh.
Ampanin mo na lang ako. Kasi ganito kasarap mga niluluto niya. <laughs> So, ayan.
Parang gusto na siya kanin.
Food trip.
Ah, ah, talaga naman. Chef Palaboy ang
Agar. Gar, thank you, Gar. Ayan. Pa, ano masasabi mo dito sa ano, Cagsawa Ruins?
Napaka sarap ng nature.
Yan.
Napakaganda, napakaganda.
Kain na po.
O, kain ka na, baka maiyak ka pa. <laughs>
Yun lang.
Ito yung ano, oh.
So syempre, dahil <laughs> nandito na rin naman tayo, hindi na natin palalagpasin yung mga delicacies nila dito. Titikman natin yung chili ice cream nila.
Oh!
Syempre, ito yung level one. Then yung level two, level three ube, level four avocado, and then yung last yung eruption. So titikman natin yan isa-isa. Malamang tanggal yung antok ko dito. <laughs> Siyempre, kasama natin si Cheng.
Yan.
Si Cheng ang titikim para sa akin. <laughs>
Oy! Hindi pa pwede. Ikaw ang titikim niyan. Kasi, hindi mo ba, na-experience ko na yan lahat. Ikaw hindi pa.
Ah, ako hindi pa.
Mm-mm.
So parang napasubo pala ako dito. Ay hindi, dapat tikman muna natin yung ano, level one.
Level one. Kaya nga, level one. Level one to five.
Pa!
Pa, kinuha ng dessert ni Jason talaga, oh. Kinuha ng dessert.
Dessert pa.
<laughs>
Nagpahanap na po ako ng saging nyo. <laughs>
Talagang ano. Konti, kulang na lang magbaging ako rito.
Sira ulo ka.
<laughs>
<laughs> Yun pala yun.
Yan, yan, ang, yan ang nagiging biruan namin lagi eh.
<laughs>
Mahirap eh.
Hindi, hindi, di ba ang saging, pampahaba ng buhay yan.
Baka, oh, tama, tama.
Oh.
Now, now, now I know kung bakit saging. <laughs>
Nari ka. Kakakalbo yung saging.
<laughs>
Alam ko na kung bakit.
Kumugulo dyan, Cheng. Oh, try natin tong level one. Ito yung level one na chili ice cream nila.
In mango flavor.
In mango flavor.
Sandali, kukuha, kukuha lang ako ng tubig.
Ah, totoo ba?
Hindi ko alam. Hindi ko alam sa level ng ano mo.
So, level one. Uy, parang wala naman. Level one. Level one. Level one yun. So, level one yun.
<laughs>
Sarap! Sobra!
Kaya pa?
Kaya! So, yung level three nila, which is yung ube. So, tatry natin. Level three.
Kaya pa.
Oo. Baka basic lang nito siya. Hmm, sarap ng ube. Tamis.
Sure.
Mm. Oh.
No.
Ang tamis.
Tamis.
Mm.
Sarap.
Dapat yung tikman.
Sarap.
Ang lasa?
Lasa.
Malam mm. Mm.
Tubig. Tubig, tubig, tubig.
Malamig siya. Malamig.
Level four.
Masarap.
Ice cream kinakain mo, ba't nagtutubig ka? <laughs>
Ang ice cream kasi, nakakauhaw kasi yan. Ah. Level three yun.
Level three. Wala pa. Dalawa pa. Level four and level five pa.
Ang sarap ng ice cream nyo ah. Ay, tikman mo to. Ice cream to.
Ano to?
Para hindi masayang. Ube yan, ube, ube.
Oh.
Ube.
Bilisan mo.
Ang sarap.
Tapos, ano, honest review agad ah.
Honest review.
Dami mo.
Sarap, no? Makrema.
Ang anghang. Ang anghang, kuya.
Ano?
Ang anghang.
Ice cream yan eh. Paano magiging maanghang yan?
Ice cream, ba't nagtutubig kayo? Ice cream kinakain nyo. <laughs> Nabubulunan ba kayo sa ice cream? <laughs>
<laughs>
Nabubulunan. O, ikaw na, level four.
Oh, level four na. Level four na agad.
Para naman kayo mga hindi lalakan yan. Level four, which ito naman yung avocado flavor nila.
Ang sarap ng serving.
Ice cream pa din yan.
Ice cream pa rin. Nakita nyo naman, oh. Hawakan mo. Oh, malamig, di ba?
Oh, lamig ah. Ikaw magtutubig ah. Ice cream kinakain mo, tubig ka ng tubig eh.
Mm. Ang masarap to.
Ayoko na. Isa pa boy, isang subo pa.
Huh. Huh. Mm. At sarap.
Hinahanap pa.
At sarap. <laughs>
Ayan, pinawisan ako lalo.
Oh.
Anghang.
Ah.
Oh.
Grabe.
Nabubulunan ka sa ice cream?
Grabe. Grabe yung mga ice cream dito. Sobrang sarap, guys.
Nabubulunan ka?
Nabulunan lang ako. Teka lang.
Nabulunan sa ice cream.
Ah. Ay, grabe.
Level five na.
Ah.
Level five na.
Ay, ikaw naman ang tumikim. Ako naman magbibideo.
Hindi, hindi, hindi.
Halika. Ako, ikaw naman magbibideo. Ikaw naman magbibideo. Ikaw naman tumikim.
Level five sa- level five sa'yo.
Level one. Level one.
Hindi, ito.
Hindi, ba't yan?
Hindi. Maganda kayo yung mataas pababa.
Ang level ba to?
Oh. Level five yan. Yan ay strawberry flavor.
Parang hindi mo strawberry. Parang hindi mo mang...
Honest review, honest review ah. Isa pa, paano malalasahan yan kung hindi mo... Ang sarap, di ba? Anong lasa ng eruption?
Ang kate.
<laughs>
Ang katigago.
Oh, ba't nagkatubig ka rin? Huwag ka...
Katigago.
Ano, nabubulunan ka ba?
Parang ulam.
<laughs>
Level one lang to.
Oh. Ah, yung, yung kanina, ano man yan?
Hindi, ice cream lang yan. Ito yung level one.
Pinaka ano yan, pinaka mild.
Hmm. Level mo.
Level one lang yan.
Level one lang yan.
Tapos paangat ka, paangat, paangat.
Damihan mo, level one lang yan.
Hmm.
Isa pa.
Isa pa. Isa pa.
Diba, nasama natin after taste.
Wala after taste yan.
Walang aftertaste yan.
Ano?
Panalo.
Panalo?
Labuyo. <laughs> Ah.
Nangati.
Ay, ba't nagmumumog ka?
Ang anghang.
<laughs> Ops, ops, ops. Bago mo tapusin tong video na to, gusto mo magkaroon ng laman yung GCash mo? Siyempre, may tuturo ko sa'yo. Ito yung tinatawag na Apaldo. Siyempre, dyan ako pumapaldo. Dyan din ako kumukuha ng pinang-GCash ko at pinamimigay ko sa mga followers ko. So, siyempre, dito sa Apaldo, madami tayong pagpipilian dito ng laro. Pero siyempre, madalas ko nilalaro dito, siyempre, itong Super Ace. Ayan. So, ito lalaroin natin. At dito tayo papaldo. Ayan na! Ayan na sinasabi ko. Meron tayong ten free game. Yan yung tinatawag na scatter. So, syempre, pe-play natin yan. Dito na yun. Eto na. Nakita nyo naman. Simula pa lang ng laro. May scatter kagad. Play natin. Eh! <laughs> One pound kagad. Hello, grabe. Hello, hello. <laughs> three hundred. Bang! Nakakainis. Bang! Nakita mo yan?
Kita ko yun.
Nakita mo yan? Hala! Hala, ayaw na niya tumigil. Hello? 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 <laughs> Doon pa lang panalo na ako. Hello? Kita mo? Tin, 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 tin. Eh! Nakita nyo? So, ganun lang kasimple, guys. And syempre, yung link nito, i-comment ko yan sa comment section. Mag-download at mag-register lang kayo sa Apaldo Game. And syempre, may chance na kayo para mabigyan ko ng balato. Let's go.